Ang Biblia po ay gawa rin ng tao ba? Gawa ng tao? Oo, oh, ito, ito, gawa rin to ng tao. Pero ginagamit ko, kung wala ito, hindi mo ako maririnig. Hindi naman anghel ang hilang gumawa nito. Hindi naman omo gawa ng tao, hindi na natin papaniwalaan. Ang Biblia, gawa ng tao, inimprenta. Pero yung salita sa Biblia, galing sa Diyos. Hindi naman, papakita ko iyo. Kung nag-aaral ka sa school, alam mo naman na ang mundo bilog. The earth is round. Pero, natuklasan lang ng tao na ang mundo bilog. Noong ang Apollo 11 makarating sa buwan, on the way, kinuna nila yung mundo. Kitang-kita mo, bilog yung mundo. On the way sa moon, kinuna nila yung mundo. Pabalik sa earth, nagtutok sila ng camera. Kitang-kita mo, bilog. Ngayon, 1969 yun, nung makuhanan mula sa moon ng retrato ang mundo. Pero, dalawang libong taong mahigit, bago ipinanganak si Kristo, nakasulat na sa Biblia ang mundo bilog. Hindi pa natutuklasan ng tao na ang mundo bilog, nasa Biblia na. 2,600 years ago, sinulat na ni Propeta Isayas yon sa 40-22 ng Isayas. Pakibasa mo sa English. It is He that seated upon the circle of the earth. Ayon. Siya ang wika ang nauupo sa balantok ng lupa. The circle of the earth. So, ang earth may circle. Ibig sabihin, bilog ang mundo. Ito, isinulat ito ni Propeta Isayas 2,600 years ago. Bago natuklas ang mundo'y bilog, nasa Biblia na ang mundo'y bilog. Kaya naniniwala ako sa Biblia. Kahit na ang tao ang nagsulat, kasi ganito yan eh. Eh, tao lang naman ay eh kasumulat. Talaga. Eh, kasi tao babasa eh. Kung ang babasa niyang kalabaw, eh, sa kalabaw ipapasulat ng Diyos yan, di ba? Kung ang babasa diyan ay eh, anghel, sa anghel ipapasulat. Eh, tao ang pag-uukulan, tao ililigtas, tao tuturuan, tao ang tutupad. Eh, dapat isulat ng tao para magkaintindihan. Eh, yun nga, tao na nga ang nagsulat pag hindi maintindihan. Paano naman yung kasulat, manok yan. Parang kinalkal ng manok yung sulat mo. Eh, tinawa, pag manok pala magsusulat, di, hindi mo maintindihan. eh, e, dapat talaga tao sumulat ng video. Ganun niya.